Hello po, magandang umaga sa aking mga subscriber dito sa YouTube, sa aking channel. At ito po ipapakita ko sa inyo. Hindi maganda dahil dinanan kami ng bagyo uh, for the past uh, days. And then ito ngayon ang daming mga dumi. Ito ipapakita ko sa inyo, marumi. So yun. And then ang ginawa namin sa buong mag-up isang araw, ayun na gumawa kami niyan, ng karpintero muna kami at nilagyan ng mapino na net. Yun, may net ako na naka uh, standby at yan ang ginawa namin. So I hope makakatulong na ito na malinis ito ang sa loob kung malagyan na namin ng tilapia. So dito na. Uh, so iyan po ang aming lilinisin sa araw na to. At uh, mayroon naman akong portable na vacuum. Yan. Madali lang po ito. Yan. Ginawa namin ng paraan na makakuha o, o malagyan ng atip na yan yung ceiling na may net para ma-avoid ang mga dumi na bumabagsak dito. So dito, pagkatapos nitong malinis namin, maglalagay na kami ng uh, circular ring na kung tawagin namin, na yun ay nine millimeter. Nilagyan ko na ng epoxy primer at uh, ang matala hoses ay akin i-cable tie doon sa palibot niya. At ready na lahat-lahat. Maya-maya dagdagan ko itong video na ito, ipakita ko. And then dito ko ilagay ang mga motor ko. Like for instance, yung aking Venturi na nandoon ang Ingco na uh, submersible pump, zero point five horsepower. Okay po, dagdagan natin yan mamaya-maya. At off muna kami dahil maglilinis kami ngayon. Okay, thank you po. Ito na ang karugtong ng aking uh, paglagay ng aerator sa aking uh, tawag nito, uh, trapal circular pond. So tingnan nyo, katatapos ko lang ng linis at saka lakas ng bagyo sa amin nakaraang mga araw, pinuno ito ng mga dumi galing sa taas at saka sa mga tanim.
So ito na ngayon, nailagay na, na ko na, ang L P two hundred lang ang hinihintay ko pa. So from there, ang L P two hundred, i-connect ko siya dito sa one inch na Matala air diffuser. So actually ten meters ang haba niyan. Hindi ko pa na-fix dahil wala pa ang motor. So that is the primary source of my aerator. So rest assured na malakas siya dahil ilan lang naman ito. This is, uh, ten feet ang diameter. At kung lagyan ko ng three feet na tubig ay napaka, uh, liit lang sa kanyang puwersa. So ang second or backup aerator ko ay ito ang zero point five horsepower na Ingco. Bago ito, maayos ito siya at four hundred watts. So yan. Ito ay one inch ha. T ito, then one inch. At ang dito ay ito ang Venturi na one inch din. So yan na, nakapix na lahat yan. And then mayroon na siyang air inlet dito. Dito hihigop ng hangin the moment na magbuga ang ating submersible pump ng tubig patungo diyan. So magke-create siya ng maraming bubbles. So sa araw ko lang ito paggamitin kasi kung magkasabay-sabay sila ng itong dalawa, ang L P two hundred ko ay talagang <laughs> baka madren sa gabi ang aking, uh, solar. So isa lang ang aking pagganahin. Sa araw, pwede ito. So yun na nga guys, na number one talaga, ang oxygen, yung dissolved oxygen. Bigyan lang natin ng dissolved oxygen, mawawala ang mga problema natin sa ating pond. Now, doon sa mga conventional na malalapad, malalawak, well, hindi na kailangan kasi malapad siya eh. Pero sa mga maliliit na space ay kailangan natin ang aerator. So, number one yan, dissolved oxygen na makapasok dito sa ating tubig, sa pan, circular pan na ito ay napakamahalaga. Huwag na natin alalahanin yan, ang mga ammonia-ammonia na yan, dahil kapag malakas ito, lahat maka-counteract yan lahat ng dissolved oxygen. Number one, tandaan natin lahat-lahat yan. Huwag na tayo magbigay uh, ng problema sa ating mga sarili na mag-iisip-isip tayo. So, kailangan mag-umpisa na mag-alaga ng mga fresh water, uh, fish, hito, tilapia, shrimps, o kung ano paman. Ang kaalaman ay darating na yan the moment may nga pinagsimulan ka. Well, of course, magre-research research tayo dyan sa Google or sa YouTube. Hanapin mo dyan ang mga magagandang uh, contents ng mga vloggers dahil ang iba dyan ay nangungupya-ngupya lang. Ito, actual. Actual ito, real life. Ay sabi ko nga, real life. Akong gumagawa and then ako din ang nag-edit ng video na ito pagkatapos nito bago ko i-dispatch sa inyo. So guys, nagpapasalamat ako nga pala sa aking mga subscribers ha. Papasalamat talaga sa inyo, sa inyong taos-pusong pag, pag uh, uh, subscribe sa aking channel. So, mahada, bigyan ko kayo ng kapalit niyan, yung kahalagahan ng pamumuhay natin sa mundong ito. Masarap kumain ng pagkain na at tayo ang gumawa uh, or tayo ang nag-aalaga. So, ipapakita ko dito ang aking fingerlings. Maari, one week na lang, darating na yan. Naghihintay na lang ako ng go signal nila. So, ang fingerlings is one piso ang presyo dito sa amin, sa Iloilo. So, maari sa inyo, mura. Dito sa amin, mahal-mahal. So, ang the next din na business dito sa atin, guys, alam mo kung dito ka na nag-alaga, ay yung hatchery business. Doon ang pera din. So, but for the time being, grow out muna tayo. So, guys, yan lang siguro, unti-untiin lang namin to. May ginagawa gawa pa kami, pa konti-konti. But super konti na lang to. Din ang tubig na ito, ready na to eh. Ready na ito, itong dalawa na ito. Oh, ready na to. Oh, kahit magsubok tayo ah, huwag lang to do. Uh, oh. Ayan oh. Oh. Okay, huwag na muna kasi andito pa ako, baka mababasa ako. <laughs> So guys, yan lang po. At sa sunod naman na pagbabalik ng aking istorya sa inyo. Alagaan nyo sarili nyo at laging always happy life lang tayo. Enjoy life while uh, saan man kayo sa mundong ito. Take care guys and God bless po sa isa't isa sa atin. Bye!